Hi guys! Ayan, magandang hapon po. Update po sa inyo guys sa ating mainit na mainit na summer. <laughs> So guys, ngayon po gusto ko lang ipakita sa inyo yung temperatura natin. Ngayon ay August 21, Thursday, time check 6:05. I think ay 6:05 kasi 6 o'clock lang kasi sa amin. Kasi pag 6 o'clock dito sa amin may tunog guys. So ayan, kasi 6 o'clock, 6:05 I think pag mga ganyan. Wala pa kasing katutunog lang kasi. So ayan po yung temperatura natin guys, ay nasa 31 degrees pa po tayo. Kanina guys, mga 11 o'clock nasa 42, 43 degrees po kami dito sa aking garden. So kung makikita nyo guys, di po ba yan lang lagi kong sinasabi kasi salamin ng ano nito, ang cover, ang bubong. And then meron pa po tayong plastic na medyo nakababa pa ang ganan. So ayun, magkabilang dun sa dulo. Ganon din po yan, mga na may ano. Kaya po yung init hindi ganon nakakatakas. Siguro kung ang bubong nito ay medyo mas mataas, mas mabilis mag-ano yung hangin. So meron po tayo ditong electric fan na ayan 24 hours. Kanina guys, yung mga dahon po nating mga punlayan na ano, alos tumutubo na yan guys eh. Ayan, pinasok ko yan sa loob ng bahay. Ngayon linabas ko lang guys kasi baka matamaan ng mga anak ko yan magkanda sira-sira. So kanina, dahil sobrang init po dito, pinasok ko na yan. Kanina first time kong ipasok guys kasi wala pang alas 12 ay nasa 42 degrees na po kami, 43 ganon. So ayan, marami po tatignan yung ating mga aonium. Marami na pong naglagas at marami na pong nakalbo. Ayan. Di ko alam kung makaka-recover ang mga yan. So yung iba guys ay okay lang. Ayan. Nagda-dry, maraming dry leaves. Na ang kapal-kapal na dati ng mga yan guys. Kaya tignan nyo, nagkakakalbo-kalbo. Ilang pots na po ang mga namatay natin dyan sa ating mga aonium. Ito mukhang matibay ito, ayan guys. Pero naglalagas din siya. Tignan nyo, lumiit yung rosette niya guys. At ito, ayan, marami ang nag-arigato. So marami na po yan, ayan, wala na, lagas na, wala na po. Namatay na yung mga nandun. At lalo na ito, itong si, ano, Daisuke ko pa naman ito guys. Gustong gusto ko pa naman ito. Si Super Bomb, ayan, ayan, siya na lang ang natira. Pero marami po akong pinutol na dyan. Hoping na magkaugat sila. Pinutol ko na po, ayan, kita nyo yung mga ganyan guys, ayan.
Aha, may hawak ako ng mosquito. Ano, ang dami po kasing lamok, guys. Ang daming lamok. So, hindi tayo makapagtrabaho dito sa ating garden. Hindi po tayo mahalos makapag-update sa inyo dahil sobrang init po. Halos araw-araw nangungurenta po yung garden ko. So, hindi tayo talaga, ano, one time sinubukan kong medyo nag-stay ako rito. Talagang sumakit ang ulo ko, guys. Parang na akong na-heat shock. Ayan. So, ayan, simula noon, hindi na ako lumalabas. Pwera na lang kung may magsasampay ako dito. Kaya minsan nagsasampay po ako ng mga malalaking tuwalya na basa para kahit papaano ay maghilom ng konti yung init. Pero hindi pa rin, guys, mainit po pa rin. Pag nagsampay ka rito ng tuwalya, guys, well, isang oras lang tuyo na. <laughs> So, ayan. At tignan nyo, guys, yung ating mga binarbecue na mga anan. Inano natin yan. Ayan, no. Binitin natin po. Marami na pong naglalaglagan, guys. Marami pong naglalaglagan na hindi ko na naasikaso. So, bayaan ko lang kasi ang mga yan ay matitibay naman po. Purple Delight yan. Dadamputin ko na lang yan kapag ano. So, wala talaga akong time na mag gardening ngayon dahil nga po sa sobrang init ng panahon. Kahit tignan nyo ngayon, alas 6 na, guys, nasa 30 degrees pa rin po tayo dito sa ating garden. Marami tayong mga plants na nagpaalam, marami rin po tayo, mga plants natin na matitibay. Siguro, pakiramdam ko na adapt na nila yung halos 40 degrees na ano. Pero tignan nyo po, ayan guys, oh, naglagas. Di ko alam yan kung makaka-recover. Kahit yung isa, yun, wala na. Ayun guys, oh. Ang dami niyan. Puno yan ng bago, ano, nung spring, guys. Ang gaganda po ng mga yan. So, ayan. Pero wala po tayong magagawa. Buti ito, okay lang. At buti ito, hindi ito ngayon na sunburn. Last year kasi guys, na sunburn yung kalahati. Dahil siguro naglagay ako ng UV net. At iba yung posisyon natin ng ating mga succulent last year. So, mas parang tingin ko mas mainit siya ngayon dahil guys, dito po ang cover. Cover po tayo dyan. Last year, mainit din, pero ang marami ring namamatay kasi nga po wala dun sa kabila yun ng, ito, nakadikit ito dun sa kabila. So, yung init, halos wala rin silang cover din dun, nadedirektahan din. Dito kahit pa paano, kulob ang init, pero hindi po sila yung pag umulan masyadong nababasa, hindi po masyado. Parang ang gulo ng explain ko, no? <laughs> Pero ganun po yun. Tingin ko, mainit man, pero parang tingin ko, mas compare last year, mas marami po yung mga namatay. Last year guys, sa ganitong panahon, sobrang init din. Pero parang mas mainit yata ngayon. Pero sa ganitong panahon na patapos na yung summer namin, marami na po akong nakahilerang paso.
Marami na po akong nakahilerang paso. Ngayon, hindi po. Ilang piraso, ilang piraso ang mabibilang po natin. Pero last year talaga grabe. So, ayan. Magulo ang aking garden, guys, at madumi. Ang dami nating cuttings doon. Ayun, kita nyo yon, yung planggana ng batya na yan, nandyan. May tubig yan, guys, binababad ko. Ang dami natin pong mga plants na malalambot. Ayan, kaya kahit ito, guys, ayan, hinatak ko na yung iba. So parang hindi sila ano, ayan oh, hindi ko pa rin naasikaso. Ayan oh, nagaganyan. Anuhin ko na lang yan, guys, pag nagkalmado na ng konti yung panahon. I think mga isa o mga 2 linggo na lang ganun kainit ang panahon, guys. So marami po naman tayong mga pinagpuputol natin. Ayan, at may mga binhin, ay may mga suli na. Tignan nyo, guys, yung aking mga dahon. Ayan, linatag ko na sila dyan at ayun yung iba. So, ayun yung iba. Ayan. Kasi nagtanggal po talaga ako ng dahon, guys, dahil sa sobrang init. Ayan, nagtanggal ako ng mga ganyan dito sa ilalim kasi ang kakapal po nila, di po ba? So, maraming katulad niyan, guys, hinugot ko ito. Ayan, no, hinugot ko sila kasi sobrang hindi mag-flow yung hangin. So, may mga namamatay na nakikita na lang natin. So, ayan po, sobrang init. Kaya talagang napakahirap. Ito nga pong garden ko, tingin ko itong garden ko lang ang pinakamainit sa iba naman natin mga kaibigan dito rin sa Japan. Hindi ganun kainit ang kanilang ano. I think itong akin mas mainit sa dahil nga po yung pesto, yung lugar at kita nyo po may bahay tayong mga katabi. Hindi talaga siya open at ganito yung setup ng ating garden, may mga cover na hindi talaga nakakatakbo yung init, parang nakukuha niyang makulob. So, buti hindi nag-overheat ang aking electric fan, guys. <laughs> Hindi nag-overheat ang ating electric fan. Pero may nasira na kaming isang electric fan na yun. Ano yan, doon sa aming bathtub. Meron kami <laughs> kasi isang electric fan doon na umiikot yung nakahang. Ayan guys, ayun o. Nandoon, dito ko na lang siya munang tinambak kasi may araw kami ng pagtapon ng basura ng mga metal. So, ayan po, ayan guys, ayan ang ating nangyayari sa ating mga plants. Marami ho tayong cuttings dito na, ayan, ang dami ng ugat pero hindi pa natin maitanim. So, alam nyo ba guys, yung mga Purple Delight variegated ko, sinaksak ko na lang po sila. Kasi tingin ko hindi na sila, marami na silang ugat at naglagas na rin po talaga sila na ng todo. At ang ginawa ko, pinagtutusok ko na lang po sila dyan, oh.
Kasi balak ko sana kapag umano yung panahon ay ilalagay ko sila doon sa pinakatop ng aking Purple Delight Fountain. Kaso po hindi ko magawa. Hindi ko magawa dahil sa sobrang init po ng panahon. So ang ginawa ko, ayan, yung mga yan, pinagsusuksok ko na lang sila. So makikita nyo po yung mga yan. Kasi ano ito, mga binhitong nakapunlayan guys. Tapos yung makikita nyo may mga rosette na yan. Yan yung mga pinagkakat ko na napakadami ng mga ugat. Na ano, may namatay nga po isa eh. Kasi mukhang unhealthy na. Naglagas na siya and then wala na po, namatay na. So ito yung mga iba nating mga ano, variegated na Purple Delight. Meron din tayo rito. Ayan, sinaksak na lang din po natin ang mga yan. Siniksik na natin. Para yung ugat nila mag-ano na. Kasi baka mag-mealybugs pa sila. Anuhin ng kainin ng bugs yung kanilang mga ugat. Kasi dahil sa tagal. So hindi ko nga ho alam yung mga nandun natin ay kung ano, pasensya na po kayo. Talagang sobrang dumi ng aking deck. Hindi ko pa naasikaso. So ayan. Minsan guys, katulad ito, itong mga ano kong to, dinidiligan ko sila pero limit yung tubig. Sobrang dry po nila. Minsan gabi ako nagdidilig. Iyan. Siguro kung yung tabo ko, wala man kalahati. Basta't mabigyan ko lang sila ng konting tubig guys. Hindi po full water. Kasi kumbaga ngayon tulog ang mga yan. Pero kung hindi rin sila didiligan, mukhang mamamatay din sila. So kahit pa paano, konting dilig lang pong ginagawa ko sa gabi. So ayan. Naglagas sila. Ayan, makikita nyo guys, ayan oh, lagas na. Ito, tignan nyo, ito rin si Superbang, hindi niya kaya talaga yung init si Superbang. Madali siyang mag-arigato. Ayan oh. Ano ito guys, ang kapal nito. Ano yan, ang dami niyang stem ng ganyan. Nag-arigato lahat, ayan. Pero pinagpuputol ko, marami tayong pinagpuputol. Ayan guys, oh, putol ko yan. Kasi ano, mga nag-arigato na po yan. Ayan oh, si Superbang na yan. Di ko alam, pero mukhang buhay sila. So, pag nagkaugat yan, ay pagsasama-sama na lang natin. Ang dami na doon, oh. Pinagpuputol ko sila guys. So, ayan po. So, ayan yung mga ano natin dito. Ayan, tinanggal ko yung ibang nandito. Dahil sobrang init talaga guys. Binaba natin yung iba. Yung iba, guys, linagay ko sa may entrance door ko. Kasi doon, walang masyadong araw. So, ayan po. Ayan ang ating, ano, ang i-update sa inyo. Konting ano lang, konting ikot ko lang sa inyo rito. Ayan, naglagay na ako ng katol kasi kanina bumaba ako guys. Lilinisin ko kasi ito. Mukhang uulan kasi kumukulog kanina.
Kumukulog dahil sobra po sigurong init. Lilinisin ko yan sana kanina. Ngayon, pagkatapos ko nito, lilinisin ko yan guys. Anuhin ko ng basahan para luminis. Para yung tubig na dadaloy dyan, malinis. Kasi pinagbabaran ko po yan ng aking mga succulents dahil yung ang dami kong mga malalambot na mga succulents guys. Na ano. So, itong mga ito, pinagdidiligan ko yan kagabi. Ayan guys. Sa sobrang init, grabe. Napakahirap. Tingnan niyo yan guys. So, yan oh. Ano yan? Monroe yan eh. Naglagas na rin at talagang nagdilaw. Wala na. Nag-ano na. Nagpapaalam na. Ayun oh guys. Oh, wala na. Patapos na. Si ano ito, Nobel. Buti may mga ano ako niyan. May mga ano ako, may mga propagated ako niyan. Tignan nyo si Mini Bell. Ayun guys, so wala na rin, no. Ito si ano yun. Si malambot din ito, oh, super dry niya. Itsura niya pa lang. Si ano yan guys, si Pretty and Pink. So itong mga nandito ay diniligan ko yan dahil nga sobrang lambot po nila. So ayan, marami pa rin tayong mga matitibay, lalo na ang Purple Delight. Grabe guys, ang Purple Delight. Ayan, mag-i-spray <laughs> tayo. Sobra. Ito yung mga Purple Delight natin. Tinanggal ko yung pinaka-top niyan guys. Ayun, doon ko na inilagay. Dito ko muna siya pinatong temporary. Ito yan, ang mga yan, matitibay sila guys. Ayan. Ito mga Purple Delight natin dito ay okay. Ayan, may UV net tayo. Naglagay tayo ng UV net dito dahil nga po sobrang init. Ayan, yung mga plants naman natin dito, marami ring nagpaalam sa mga tabi-tabi pa isa-isa. Kinukuha ko na kahit ito guys, hindi ito nagpaalam. Si ano yan, si Blue Elf. Si Blue Elf yan guys, at wala kang makita kasing lupa dyan. So ang ginawa ko, pinutol ko siya. So tignan niyo, after kong maputol, marami na rin babies kasi para mag-circulate yung hangin dyan. So ayan guys, ayan po ang ano. Ito yung pinaka-top ng aking Purple Delight. Tignan nyo guys, sa sobrang init, gray na ang color. Hindi na po siya, para na siyang ano guys, para na po siyang, wala kasing net dito, 'di ba? Wala siyang protection. Para na siyang ghost plant. Kung makikita nyo yung main net natin, ayan, purple pa rin siya guys, na makikita natin yung pagka-purple. Tsaka yung doon, purple ang color niya, di po ba? Kasi merong ano, net. Ito dahil direktang-direkta siya, ayan ang color niya. <laughs> Ayan guys. So tignan nyo, kahit ang ating mga ano, naglalagas. Naglalagas sila guys, ayan oh. Hindi rin masyadong maano ito sa sobrang init. Pero yung mga nasa lupa natin, okay lang sila guys. Pero yung mga ganyan, kasi nga sobrang minsan super dry, ilang days, ilang walang ulan. So hindi natin mga nadidiligan na asikaso ang mga yan.
Ayan, tignan na ang matibay din. Isa rin, ayan, ang Ghosty. Super nice nila, guys. At saka ito, ayan o. Ayan. At saka si RJ. Ito guys, alam niyo po yan, naghang po yan, pahang, nag ano siya, kinat ko yan, then naghang siya. So, ay nag ano siya, ang tawag doon, bumagsak siya. Pag ano ng ano, pag ganyan ang baba niya. <laughs> Pero hindi ko na ma-explain. Tapos ang ginawa ko, linatag ko na lang siya dyan. So, ayan guys. So, parang ang dami niyang ano, di ba? Ganon din ang RJ ko, ganyan din. Maliit lang yan. And then parang gumapang siya, pag ganun siya. And then ang ginawa ko, nagdami siyang suling. Pinahiga ko na rin siya. So, ayan, kaya napuno na rin po niya. So, ayan na yung mga propagation natin na red na red dyan pagdating ng summer, winter. Mga propagation natin yan guys. Ayan, may mga namatay na ilang piraso pero marami pong buhay din. At yung ating barbecue set, tignan nyo guys, ang tataas na nila. Hindi pa natin nakakat yan. So, ayan, banda rito ay okay naman po sila. Kasi linagyan nga po natin ng maiksi lang ang UV net ditong linagay natin. Kasi pag hapon guys, super init po dito. Super init. Grabe talaga po yung init dito. So, ayan. Nung ano, isang gabi guys, ay diniligan ko yung maliliit lang. Katulad ito, binabad ko ito. Sobrang super dry niya. Ayan yung mga yan, binabad natin ang mga yan ng ilang oras na ano. At na medyo nakakatulong ng konti yung ating saging sa ano po, sa shade, pang shade sa kanila. Pero minsan kasi pinutol ko na nga yan guys, ayan, oh, pinutol ko na po sila dahil nakakaano sa kapitbahay. And then ang bilis nilang lumaki kasi super init siguro, dahil gusto po siguro ng saging ang mainit. Ay etong mga ito naglagas na eh. Naglagas, diniligan ko rin to guys, super naglagas sila sa sobrang init na. Kasi yung nandoon ko na may ano doon sa kabilang ano area natin na may ano, may bubong, ay hindi po sila ganyan at madali ko silang madiligan doon kasi katabi ng gripo. Dito hindi ko sila nadidiligan ng tama. Ayan, nung nakaraang araw lang guys, diniligan ko kasi nga po wala nang halos ano, wala nang halos dahon na naglagas na. So, hoping na makarecover sila. Ayan guys, oh. Pero makaka-recover ang mga yan basta pag lumamig lang konti. Makikita niyo yan pag lumamig dahil lumaban sila sa init. Siguro magaganda mga color ng mga yan. Dahil lumaban po talaga sila sa sobrang init. At makikita natin, malalaman natin ang mga plants natin kung alin ba yung mga matitibay. Pero hindi eh, ano, ang last year, yung mga nakarecover last year, <laughs> namatay naman din ngayon. So, ayun po. So, depende po siguro sa ano, sa kondisyon ng plants. So, ayan.
At meron talagang ano, ang mahirap kasi ang ano guys, kaya mas maganda talaga ang plants ay yung pwesto niya ay pahagdan. Kasi kung ganyang layer-layer na magkadidikit lang, kapag may nadiligan ka at natuluan, super dry yun at super init, mamamatay yun, sigurado yun. Pag natuluan siyang alanganin, kumbaga para lang siyang napasma. So, yung mga ganong plants, marami po tayong sensitive na mga ganon plants na natuluan lang, marami tayong namatay pong ganon na nakita lang natin yung parang nanilaw or nangitim na kagad. O makita natin yung lagas-lagas na. Yung hinapaghawak mo ng ganon, sabay-sabay na naglagas, nangitim na po yung pinaka main stem. So, pero super dry yung plants. So, dahil makikita, kaya ko naman nasasabi pong ganon kasi malalaman ko yung plants ko nasa taas, yung taas niya ay basa. Ay, yun po. Kaya makikita ko, siguro natuluan na naman siya. So, nakakapagod kasi yung mga ganyan. Kaya mas ganda talaga yung layer talaga. Yung mga ganyan, guys, ayan oh. Yung ganyang hagpahagdan. So, free tayong diligan mo silang marami. Free kang diligan ng marami kasi nga hindi matutuluan, walang matutuluan kang iisipin. Pero dito, pag nagdilig ako ngayon guys, dahil sobrang init nga po, pag may diniligan ako, tinatanggal ko pa. Tinatanggal ko pa po and then pinapatulo ko pa. Minsan diniligan ko ng gabi, lalabas ko muna silang lahat doon, then didiligan ko. Then sa umaga ko na ibabalik. So, ayan. So, ayun po yung mga nakakapagod. <laughs> Nakakapagod talaga yun guys. Yung ano, yung pagdidilig. Kasi nga po, ang layer niya ay pag ganon. Isip ko nga, lagyan ko yan ng plastic ng ganyan. Kaso walang time. Wala na pong time sa gabi, lalo na pag ano, nagmamadali kayo. Minsan nga inaabot ako ng ano, eh, sa paghahakot lang guys. Inaabot ako ng hating gabi. Hindi na po ako, hindi ko na inaanong mag-video, na hindi ko na nakukuha na ng video dahil una madilim at mahina rin yung mata ko, kailangan focus ako sa ginagawa ko. So ayan. So ayan lang po, pinakita lang natin. Maraming paring survivor katulad nito, tignan nyo guys, kinat ko yan, oh. Ang dami niyang babies. Dito, ilan ang namatay. Ay, ito, may namatay na isa, Agavoides. Agavoides din mahina rin guys. May ano, pag minsan diniligan mo, kasi ang Agavoides, mas okay lang na hindi diligan ng araw eh. Ay, ng summer eh. Kasi maano sila. Kaso kasi meron namang mahihina dito. Na siyempre, pag nagdiniligan mo sila, kasama na rin siya. So, ayun. Pag mahina yung isang plant na ano. Pero marami rin akong Agavoides guys na nadiligan, katulad yung Agavoides ko nandyan, yung kulay blue na pots na yan. Ay, wala po akong namatay dyan. Ayan, dinidiligan ko rin yan guys. Tignan nyo yung isa natin banda rin doon. Pero yung nandun sa dulo ko, yan yung mga nakahilera pong mga echeveria nandyan. Marami na po akong namatay dyan na tinanggal na nagtubig na lang ng kusa.
So, ayan po. So, ayan guys, ang daming lamok. Grabe. Meron lang akong papakita sa inyo guys. Tignan niyo yung aking bayabas. Ang dami niyang bunga. <laughs> Ang dami niyang bunga. Grabe guys. Kaso maliliit lang sila. Ayan oh. Ayan, ang dami, ang dami. Last year guys, tatlo lang po ang bunga niyan. Totoo, last year tatlo lang. Pang ilang taon pa lang nito sa akin, pangatlong taon. So ngayon lang siya namunga ng ganyan, kadami. So siguro hindi lalaki masyado yung mga yan. Tinitingnan ko kami, naninilaw na, wala pa rin eh. Green pa rin <laughs> sila guys, green. So ayan, ang dami pong lamok. Ayan, kaya yan, ini-sprayan ko. Nag-spray rin ako sa ano ko kasi ang sakit talaga guys. Ang sakit ng kagat ng mga lamok. Ang sakit po. Ayan, tignan nyo dito, hindi pa ako nakakapagdamo. Alam nyo guys, one time nagdamo ako hating gabi. <laughs> May dala akong flashlight. May dala akong flashlight hanggang ano, mayroon kasi akong ilaw dyan eh. Hanggang ano, hanggang sabi ko bago ako maligo, ewan ko nasa kondisyon yung katawan ko no, nag ano ako. Kung hindi pa ako ano, may pinutol akong puno, may pinutol akong sanga, inano ako, hinatake, ano, umano sa inano, parang hinabol ako ng hindi ko alam, baka nandun yung buha ang ano ng bee. Hinabol niya ako, malaki, mukhang malaki siyang bee kasi sa tunog pa lang, umiikot siya sa mukha ko, sa ano ko, Diyos ko, buti hindi nakatakbo ako. <laughs> Kaya kung makikita niyo, meron tayong ano na dito madamo pa. Madamo pa, ayan. Banda rito guys, ayan, tinanggal ko yung mga damo dyan. Naka-flashlight ako habang after kong magdilig noon, after kong magdilig. And then, tinanggal ko kasi, ano, natatakot ako baka may ahas na kami, ganun, ayan. Makikita nyo guys, ayan po. So, ayan, tignan yung mga plants natin, nagkanda kalbo-kalbo. Ayan guys, marami na rin po akong pinagpuputol dito para mag-circulate ng mabuti yung hangin. Tignan nyo guys kung gaano kainit. Ayan, inaatake ng ano yung ating ano. Sobrang init talaga guys, ayan. So ayan po, yung konting update lang guys, pero mahaba na rin, 23 minutes. Di ko po alam kung tama yung pag-video ko o medyo madilim na. Ayan, titignan nyo guys yung aking landscape dito na mga, ang aking mga, ano, may mga suli na, oh. Matindi ang sikat ng araw dito guys. Ayan ang aking mga agabe. Yung dalawang agabe ko na nandoon guys, ayan oh. Yung agabe kong yan, kinuha ko lang po yan. Maliliit lang sila pero malalaki na sila, ayan oh. Tsaka yung ating mga aloe vera. So, ang mga agabe kong linagay na maliliit dyan, tsaka aloe vera, lumaki na ng gusto guys. Mas maganda talaga, gusto nila yung nasa lupa. At tignan nyo guys, nagsuli sila kaagad dito. O kahit yung aking isang agabe na ayan oh, yung Americana.
So, ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Ayan, oh, tignan nyo. Hindi sila naglagas. Nang hindi sila ganun katinding naglagas kasi po may ano tayo rito. Hindi masyadong, doon kasi afternoon sun ang nandun sa kabila guys eh. Dito kasi ang morning sun. Kaya, ayan, pakita ko lang konti sa inyo. Yung aking mga lovely rose. Tinanggal ko sila doon sa kabila guys dahil ano, nagda-dry sila sobra. Ayan, dito ko muna sila inilagay. Morning sun kasi ang mga nandyan. So ayan, dyan ko muna inilagay guys. So ayan, marami pa rin po tayong mga ano diyan, mga punlas, yung mga ano natin, leaf propagation natin, mga okay naman sila guys. So eto, ayan, nagkanda sunburn, sunburn sila guys. Ayan oh, kita nyo. Linipat ko siya. Doon kasi siya sa kabila guys. Ayan, doon siya sa kabila. Sobrang nakita ko na lang siya ng ganyan. So ayan po, yung mga leaf propagation natin dito ay mukhang okay pa naman. Tignan, marami na ho tayo. Marami talaga. So yung pots kong mga ano, nandoon, yung mga na ano natin ng marami, yung mga namatay nating mga ano, mga aeonium, nandun pa po. Kaya hindi ko pa liniligpit. Linalagay ko lang sila sa isang lugar. Titingnan ko nga po. Pero sa nakikita kong mga pots ngayon, mas marami ang last year guys. So I think okay yung aking posisyon ng aking mga plants. Kung meron nga akong ano guys, meron nga akong makakasama na magbuhat. Kung pwede nga ipatanggal, ano, ipakalas ko yan, tapos magpapalagay ako ng ano, para maging hagdan siya. Kaso, yun talaga ang main na gusto ko guys. Kaso kasi, ako lang kasi gumawa niyan, so wala po akong katulong na magbuhat. Buti nga medyo nakakaano na yung isang kamay ko. Buhat nang ginawa ko yung mga yan na ako lang mag-isa. Tignan dito guys. Isang puno lang po yan. Ayan o. Si Siyamong to, si Siyamong. Isang puno lang yan, kinat ko. And then, ayan guys, nagsuli siya. And then, bumaba siya rito. Ang ganda niya, no? Ang ganda ng pagkakaano niya. Isang pots to eh. Ayan guys, oh. Ayan. Ganyan siya. Parang ito. Meron din ako rito isang siyamong. Ayan, leaf propagation natin ito. Ayan, parang ganyan din ang tubo niya. Ayan, oh. Si siyamong to guys. Ayan, tignan niyo. Ang galing niya. Pink ito guys pagdating ng winter. Ayan, diyan ko siya nakalagay. Yung mga nandito ko guys, healthy sila. <laughs> Alam niyo ba kung bakit? Dito pag gabi, kahit dito lang itong lugar na ito, kasi maliliit sila, di ba? Nadidiligan ko sila guys. Ayan, ito nadidiligan ko. Parang dinidiligan ko itong mga ito twice a week eh. Kasi ang bilis nilang mag-dry. Tignan niyo po, ayan oh, mga leaf propagation natin yan guys. Oh.
Ayan. Diniligan ko sila ng isang gabi. Medyo ano pa, okay pa. Kasi ang bilis nila guys, ang bilis nilang mag-dry talaga, grabe. So yung mga nandito kong mga nakaano, hindi sila namamatay. Kahit nga po itong aking ano, Red Romeo, Blood Romeo. Ayan oh. Buhay na buhay siya guys. Ang bilis na mag-dry nito. May namatay ako ngayon, Blood Romeo, malaki. Isa. Ayan guys. So ayan lang po. Ayan lang guys. Thank you so much for watching and have a good day po. Pasensya na po kayo. Ayan, at late ako tayong nag-update sa inyo. Hindi ko na naipakita sa inyo yung mga nandun sa taas. Yan yung mga agavoides natin. Hindi ko, oh my God. Hindi ko alam kung ano. Sandali lang. Konting oras lang. Konting o ano na lang guys. Tignan nyo, 28 minutes na. Hindi ko alam kung ma-update ko yun sa inyo. Ayan. Ayan guys, ang ating mga agavoides dito. Yung Blood Romeo ko, isa guys, dito yun. Dito siya nakapwesto. Na, ano na, namatay siya guys. Ayan. So, ayan po yung mga ibang malalaki nating mga agavoides yan. Mga matured nating mga agavoides ay okay na okay po sila rito. So, ayan. At yung isa nating Purple Delight Variegated na ano yan, yan po yung pinaka main mother plant natin at saka yung nandun. Ayan, mga suli na po yan ng mga yan guys, suli na. Yung mga pinagka-cut natin head na dun sa kabilang pa, sila po yung pinakita ko kanina sa deck. Yung mga nasa dalawang pots, tatlo yata. So, ayan guys, yan lang po. Thank you so much guys for watching and have a good day po. Pasensya na po kayo. Medyo na-late tayong mag-update. Super init. Eh, sana sa susunod next week ay medyo gumaganda ganda na po yung ating panahon. So, ayan guys. Thank you so much guys. Bye bye.